Mga fine sand kag ano sila. Amo to guro ang nakahulog sa iya. So hindi ba namon sa maasi-asi nga matabunan kay ang ginaagyan nga mag-cut bal mo ari na kami sa mga kilid mo. When we were cutting sa median barrier, wala kami problem. Kita mo damo lagi na wala man sa ano sa tunga-tunga ito. Pero ang problem namon ang sa kilid. Kaga hindi na mo sa masaga kay di ka pa, maskin kami mag-wire cutting ka palayo kami. Kaya in case nga may problem ka po, mautod lang ka din na, mapatay ka man, maigo ka mo. So sa ilang nga process, ang moturo mga fines nga nakuha sa wire cutting plus ang water nga bala mo kung mag wire cutting may supported na sa water. Kaya kung di magbutang ang water, hindi kadulot sa simento. Lala may water para hindi mag-init la. So, amo to yung guro ang nakahulog sa dalom, natabuan lang. Kaya actually ang hulog hindi sa sulod, pati way kami kabalo nga may nahulog to. Kabalo lang namon nga sa social media nga amo to may nagreklamo amo sini. So hindi namon kung sa safety ginatinguha gid sa amon office kami sulod gid ang ato nga mga procedure to avoid accidents. Pati halin pagid man sa nagsugod ang flyover. And we are now on the last stage sa gibla. Dali lang mo pan. And I also would like to inform that this come December 25, kung pasabol na, oh, way naman tas ang duro pagid nga ulubrahon. Ang concentration sa amon obra sa ari lang sa sides na mo. Hindi man kami kabutang sa permanent support sa kilid. Kay karon kumubutang ang ginambal ni sir nga sa mga mega work, may na kay vertical nila nga structure. So kung may mahulog yan, dili ka lang mabutang. Di amot kay hindi sa vertical eh, longitudinal. So mabudlay so may traffic pa sa dalom lagi. So hindi kami kabutang support sa dalom karon ga traffic lang gani nga wala support ay pa kung butangan mo pagid sa kuan. So ang method namon sa ya is wire cutting lang sa sides siya. So ang atong sa kay sir, natabuhan tiya guro ang loader guro nagakwat guro sa debris na nagsupport pagbutang sa dump truck dali may nagpisik. Tapos siguro na nahulugan sa pero hindi na balik nga do pala natabuan lang gid lang guro. And so far sa kadugay na mo na ginobra, way man kami sa may na-receive na report kami nahulog masih ako lagi kadako bato amo sa dalom.
Wala man. Pero sometimes siguro mga amo ni kilala ilang mga operators sa contractor must be mindful sa during operation nila. Kung hindi sila <laughs> mag careless during driving their equipment, kay basi ba dito na galing kay wa may kami kabalo kung natabo nga abi namon kanali sa may mga bato-bato da sa amon nga inobra na hulog, pero hindi gali explanation nga kami nag-obra sa babaw amo to guro na aksidente nga na kuan siya na nahulugan.
Board Member Soliano.
Engineer Santos, good morning. No? I think it is still the same, no? Kinanglan daad ma-observe kamo sang safety measure. Kay ti ko nang balan taragoron nga ti ang inyo to basulo niya lang ang operator, but is still the same nga sa ano nga sa naka-employee kang contractor, and it is the same nga under your observation, under your supervision. O, ti, ang I just would like to know, Mr. Chair, kung ano gid man bala ang contractor diyan sa tulad sa rehabilitation kang atin nga Ungka flyover. Was it the IBC or the other contractor nga iban?
Ang ini nga phase IBC. Ba tanan mga safety measures na batian niya man kuno kay Honorable Anatan nga ara man tanan, pero ti natabuan gid lang guro nga sa amo na nga sitwasyon natabo nga nahulugan siguro. Pero nag-explain man si Honorable Anatan nga mga kuan ang contractor man. Di lang guro nila gid halos ma-perfect, pero ara siya.
With due respect to Engineer Santos, have you inspected the safety measure of the IBC?
Yes, kita niyo madami mga damo sila mga sagang para hindi man mag okay, ara kadamo sing kwan. Kaya galing siyempre hindi kung maglantaw ko safety measures ng tabla ang mga sagang sa dalom ha, sa dalom. Nagka-jet grouting kami da, covered gid tanan ang mga sections, no? Pila ka kalaba sila sa ginakudala namon eh. Pero hindi sa may kilid gid lang ako diin di na gani sa nahulugan sa Petron, sa Shell ah.
Sa Shell. Sa Shell, sir, sa may building na lang nga may X.
Ah, sa Shell.
Sa babaw diyan naghalin ang debris.
Oo. Oo, bale.
So kung maghambal ka nga sa dalom, so sa jet grouting.
Hindi.
Pero ti kung makita mo diyan ang ano no, pirmi ako nagaagi diyan mo.
Oo.
So kung makita mo ang safety measure nga ginahambal mo nga diyan, ano lang mo trapal, nagaabyog-abyog lang. So kung may debris nga halin sa babaw, mahulog gid ang tanan, hindi dan masalo ka trapal, madagdag gid ang tanan diyan sa dalom.
Oo, naintindihan mo na. Kaya
So at least gina inspection ninyo kung ang atin nga mga ano mga passerby diyan, may safety man bala nga mag-agi sa dalom kang atin nga flyover nga tingay na constructed lot. Kay kung amo lang dan karon ang trapal nga dan, Bisan <laughs> ano mo na labuyon mo lang kagamay nga bato na dagdag na tanang bato sa dalom, hindi gid masalo ka trapal. So I think that is the responsibility man sa aton nga DPWH to see to it nga ang aton nga safety measure nga gina-impose kang aton nga mga ano nga mga contractor diyan, at least na observe man. Kag ti diyan man ang aton nga engineer sa ano, no, sa Pavia, no. I think it is also the proper agency nga mag-see to it kung ano, no, ma-oversee kung ang mga safety measure nga gina-implement diyan sa area kang Pavia, it was also observed. So I think ma-joint daad ang inyong effort diyan for the safety of our passerby kag riding public natin. Kasi kung magamuna karon, magtinudloan ay kag hambalan nyo nga may dyan sa dati aksidente lang to, ti always aksidente lang.
Eh, hindi man amo hindi na mo na nga kuan ginatinguha kita namo, no, nga hindi na matabo.
But why ta gina-preserve nga ano?
Kay ti na-provide na natanan. Pero this coming December 25, i-open na namon sa traffic. Na-sure namon nga mangin dapat safety gid ang tanan sa pag-agi sa ano.
Actually, no, Mr. Chair, follow up lang, no.
Proceed.
Kay kundi ang andang ano tlad cut nanda. So, ang pamangkot ko lang, no, kundi ang as mentioned by Board Rolly nga kundi nagkanda kita kang committee hearing last time and it was presented nga ang pag-rehab kang aton nga flyover, ang pier 4, 5 and 6 i-remove gidan, i-remove, and the rest of the piers will be jet grout. So tulad na ano ang ginambal nyo nga jet grouting dalang tanan? Kay ti ana man to kang binalis nga ano nga opinion.
Okay, Jen. Oh, okay bala mo. Ginrevise siya iyang design da kay damo sa may nakita nga problem, let's say ang water system sa MIWD nga maigo sa dalom. Ang traffic nga i-cause kung i-close ginala siya. Kaga ang isa study siya yung nag-conclude nga ang pag-jet grout is a very good method man. No, kay we have measures to evaluate ang result after jet grouting. Kay may ara kami nga equipment da sa office, seismic analysis to know the Configuration sa duta after jet grouting. May ara kami na findings. So, iya na iyang decision nga gin-revise siya ang iyang design to change sa amo sila nga pag-obra. So, amo na ang ginbasihan namon pag-obra sa amon ang kontrata man.
By the way, Mr. Chair, no, additional question about the budget. How about the budget? It is still the same as was proposed?
Oh, the same. Oh, the same.
So even the scope of work different?
Ala, hindi, may gin-change na siya, lain na siya.
Lain ang scope of work. Lain ang scope of work.
Lain na scope of work, bali the scope of work was based sa final recommendation sa consultant.
But still the budget is the same.
The same, oh.
Pero ang total budget ninyo sa rehabilitation?
Di ba dito, 100,
Ang first,
Okay, we have the first is 200.
the first jet grouting was 99 and the second is pila na? 192. Amo na yung final na. Pati ang mga rehabilitation sa dalom, dala na na siya.
So the total rehabilitation nga para maging operational ang aton nga flyover in spite of the budget nga original budget nga kapag construct is mga 300 ang gindugang.
Oo, amo gyapon, no. Amo gyapon. 300, almost 300.
291.
So what is your plan sa diyan sa kilid nga gin-cut ninyo nga dan? Kay ti daw kan kun lang tawon mo tama ka ano daw ka delikado bala kay kanubo kay basi maglapaw bala ang sarakyan diyan.
Hindi, kay ang hindi, hindi gin-cut na siya. Kay butang na siya sa railings.
Oh, kung ano lang steel railings.
Railings nga duwa, nga steel railings nga double layer. So amo na ang gina-cut na siya. Kay kung ang method mo sa pag-remove, pag bala mo ginubo na lang siya is also the malesen bala ang burden sang weight, no?
Wait, wait, wait.
Kundi nakuha siya, nagulumagana siya. Kung i-change siya sa sang double railing GI pipes lang, no? Ang gina-fabricate sa mga maybe next week maabot na guro kag butangan na siya. So sa pagbutang siya mo na gin-level gid sa 0.4 lang. So may additional na sa mga 0.7, 0.8 nga height. So it will be 1.2 meters ang side na naton taas.
Taas na.
So why pala galing na ma-install subong? We are placing bollards dira nga section. Kay para kung mag-open kami sa 25, at least Maka-prepare man ang nagalabay nga hindi sila magtamad kapakilid eh. May warning man.
So how about sa mga nag ano nga to, daw nag-deform nga nagnubo ang area sa Pier 4, 5 and 6? Ano nag ano nga how paano ninyo gin elevate siya?
Wala naman. Nag-straight naman na. Amo to.
Gindugangan kang ano?
May amo na nag-introduce kami kay why kami nagguba sa mga piers to.
Yes, sa mga piers naton, why kamo na sa girders naton?
We introduced geofoam. Geofoam.
Geofoam.
Geofoam.
Geofoam.
Oh, this practice ginobra man sa Manila eh, sa pakadto sa Laguna bla. Amo man eh ang ginagamit nila sa approaches nila sa mga geofoam, no?
Geofoam.
What is stable?
Stable eh. Kaya is being practiced sa US, ginagamit na to.
So gintapa lang tapos tapalan ka simento, ano?
Oh, bali, ibutang mo siya. Ibutang mo geofoam kung anong thickness to para mag-straight ang elevation natin malaga siya. I mean, so may 6 inches ka reinforced concrete ka ipatong sa babaw. Then later on, after the concrete, there is a 2 inches na overlay. So when we will open this December 25, na overlay na halos na ang bilog. Hasta approaches na. So maglabay ka muna to, kuha na na yan. So gina-rush up, gina naman na subong.
Thank you, Mr. Chair.
The chair would like to acknowledge the presence of Board Member Rolito Cahilig.
Mr. Chair, can I ask?
Board Member Del
Yes. <clears throat> To Engineer Santos. There was a time nga nag-pass by kita da. So may mga part nga medyo daw nagalundo siya. Makoreksyon na na subong.
Oh, so wala sa ang if you're going to Pavia, the left side portion, na correction na nasa mo. Basta pag open naman sa 25, all i-overlay naman siya except sa bale ang i-overlay na no tanan, pero maulihi ang pier 7, 8, 9, 10. Kay sa dalom ginasigi pa ang jet grouting. So pero passable siya. Passable siya. And later on, kung ma-finish na ang jet grouting sa dalom, kay we still waiting nga ang may curing period pa man sila.
So passable siya not to all vehicles or kind or even what trucks, hindi over pwede na.
Oh. Hindi, pwede.
Oh, pwede na.
Oh, not for just for motorcycles.
Hindi lang ko ng motorcycle. Ang issue na is for safety bla. Wala mo siyempre ang motorcycle kisa hindi ko pa siguro ang basta di ba around safety, safety, no?
Yeah, one.
And ang mga trailers, mga long trailers na bla na siya pwede kay later on budla na sila kita matrabulan na sa babaw. Ito kag umatras na damo damo disgrasya sila. So ang mga dump trucks, ang aton nga mga bus, ano kanya ito na?
<clears throat> Mga kana
Ang atong
mga bus nato nga bago ah.
nga bag na wala pa yan na to. Hindi lang dump truck mo kalabay na to.
Pwede na dump truck.
Pwede na, oh. Basta
How about tankers? Sa mga fuel tankers?
daw amo nang way ko <laughs> mabala na sila may load na sila mo.
Oo. Kay may load na sila mo.
Di ba kaya dump truck kung may load, bukat wala mo. Pero sa ako para safe lang tayo, mga hindi na lang na iyan ang mga pala, mga dagko kibla. Kiti para man ma-insure ta man ang atong structure. Maski kasalig ta nga okay na, pero para mo sa mga flyover sa Manila, why man agagi mga dump truck na to, mga kwan lang, mga buses or mga kwan. Pero ang ginapa-avoid gid lang ang long black, long kwan, mga trailers, so ng motorcycle gid. Pero other kwan, pwede na gid gagi. Pero amo na, may mabilin lang kami nga portion na hindi pag-overlay kung di pa matapos ang jet grouting sa Dalom. And this will be finished na sa mga first week, no? First week January. First week sa January, matapos na niyang sa Dalom. So mga second week, pero basta up before Dinagyang siguro. Amo na ang hambal ni RD Oropel. Pati ang mga railing sa gilid, matapos na mo. So, subong bali mag-open kami ano, sa December 25, may portions pa gid man kami gina-ubrada, may gina-cut, gina-wire cut pa kami na da nga portion, may bilin-bilin. Pero we will play safety measures kay nga wala sa may maaksidente. Kasi siyempre, gina-kuha na namon sa IBC nga to ensure na proper procedure sa atong mga safety concerns. So, gapakayo lang kami sa pasaylo, pasensya gid no kay natabo na bala. Hindi man amo naungod. Eh, pero tiga tinguha gid kami nga ma-beat namon ang deadline nga to open gid this December 25.